Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang tunay naming trabaho dito sa ano, yung under ng POGO Company. Nang dahil po sa ipinatupad ng ami, ating Pangulong Presidente na ibaba na, naiba na yung ano, POGO. Marami po kaming nawawala ng trabaho sa ngayon. Alam naman po nating lahat na maraming mga Pilipino ang umaasa dito sa POGO dahil malaking tulong ito sa bawat pamilya na nangangailangan ng pinansyal dahil maraming na maraming mga trabaho ang naibibigay sa, sa atin. Nang dahil ngayon sa pagkawala nitong POGO ay wala na rin kaming ano, mapaghahanapan ng pinansyal, lalo na ngayon na nag-aaral pa ang aking anak ng college. Mahirap talaga yung wala kang mapaghanapan ng ibang pagkakakitaan. Sa ngayon po, umaasa kami na na meron po kaming matatanggap kahit papaano nang makapagsimula po kami sa aming pang-araw-araw. Makapagsimula ng negosyo at kung ano man ang maaari naming mapagsimulan para sa aming hanap buhay. Dahil wala na talaga ngayon ang POGO. Dito sa aming kumpanya ngayon, hanggang November na lang po kami. Yun ang sabi sa amin ng aming translator. Kaya sa ngayon, medyo meron pa kaming kakaunting matatanggap sa aming sweldo. Pero sana naman po, meron po kaming meron po kaming maumpisahan sa aming hanap buhay. Nakakalungkot lang talagang isipin na sa pitong taon ko dito nagtatrabaho bilang isang housekeeping ay bigla na lang mawala ngayon ang POGO. Dati-rati, noong pandemic, hindi talaga natinag ang aming boss. Hindi talaga siya nagpatinag na umuwi sa kanilang bansa dahil tuloy naman ang lisensya ng POGO. Pero sa ngayon po, wala na po talaga kami, wala na po talaga silang magagawa.
Hindi na raw talaga bibigyan ng panibagong lisensya ang kumpanya nila. So, sa lahat ng mga kasamahan ko na under ng POGO, aywan ko lang din sa inyo kung anong masasabi ninyo, pero para po sa akin, nalulungkot po ako dahil pitong taon po akong umaasa dito na nandito lahat yung kinukunan namin ng panghanap buhay at pangpaaral ng aking mga anak. So, sana po makasurvive po tayong lahat sa ganitong sitwasyon. Huwag po tayong malungkot. Lumaban po tayo sa buhay kahit wala na po tayong trabaho. Merong paraan ang Panginoon para sa atin. Kaya hintayin natin yun kung ano man ang ibibigay niya sa atin. Yun lang po ang aking munting masasabi. Dahil wala naman talaga tayong magagawa kung ano man ang pasya ng ating presidente. So, pili tayong susunod kung ano man ang binababa niyang batas. Sa amin naman po ngayon dito ay naghihintay na lang po kami hanggang November daw. Yun ang sabi sa amin ng aming translator. Dahil kahit papano, meron naman po silang malasakit din sa amin. Tsaka naaawa din naman sila sa amin kasi siyempre matagal na kami. Tsaka naging mabuti rin naman kami sa kanila at mabuti rin naman sila sa amin. Yun lang po ang aking ano masasabi. Salamat sa POGO kahit masama na yung naging tingin ng mga tao ngayon sa POGO. Dahilan ng pagkasara ngayon ng pagkawala ng kanyang lisensya. Pero hindi naman natin maipagkaila na napakaraming mga tao ang natulungan nito sa mga nagdaang mga taon, kahit sa hanggang sa ngayon. Salamat sa inyong lahat. Ipinapakita ko lang dito ang totoong trabaho namin na bilang housekeeper dito sa mga Chinese ng nagtatrabaho sa POGO.
Sa mga kasamahan ko, mga nagtatrabaho under sa POGO, laban lang po tayo. Laban ng laban. Yun lang po ang masasabi ko. At maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang dito na lang po ang aking masasabi. Salamat ng marami sa mga Chinese na naging amo namin, naging staff namin dito, na inalagaan namin. Sila, silang lahat ay naging mabuti naman sa amin. Wala akong masasabi. Hindi naman sila katulad ng iniisip ng iba na mga bastos, mga ano. Mabuti silang lahat sa amin. At napakaraming mga bagay ang mga naibigay sa amin. Mga gamit ng bahay, mga damit, at kung ano-ano pa. Sa muli, maraming maraming salamat sa POGO. Kung talagang tuluyan naman itong isasara ng ating presidente. Dahil sa mala- malaking tulong na naidulot nito sa amin. Hindi lang sa aming pamilya, kundi sa napakaraming pamilya sa buong bansa na umaasa lahat sa POGO. Maraming maraming salamat. Kahit papano, nandito sila sa puso namin ang mga naging amo namin na mga Chinese. Salamat sa kanila.